So si Vens ay isang mabuting kaibigan na kaya kang tulungan sa oras ng iyong pangangailangan. So, yes, parang sa Yes, provider siya.
Provider.
Magaling din siyang mag-support, susuportahan ka niya kung saan mo gusto yung gagawin mo.
Tulad ng anong pagsusuporta yan?
Parang kunwari, nadadown ka, iangat ka niya. Parang susuportahan ka niya sa mga pag...
Oh.
Pag
Opo.
Isa, Jack.
nalalasing, nandalalag na.
Ayan. <laughs>
Para siya Jack.
<laughs>
Ano yan? Sa trabaho, sa mga pangarap? Anong klaseng support yan?
Financially po.
Ah, kahit sa financial.
Oh.
So, hindi siya maramot. Opo,
Generous.
Generous si
Mapagbigay.
Yes, sa pagbigay.
Vens.
Yan. Yan si Vens.
Ay, parang ayaw na niya sabihin niyo kaya lang.
Kaya lang.
Opo, so
<laughs>
Oh, pero may kaya lang.
yun. Kaya lang yun sa sobrang mapagbigay niya naman, na-scam siya ng
Ah, kaya lang. Ah.
Nang?
ano sa social media rin. Parang ukay, ano siya eh, ukay-ukay. Ganon.
Okay. So, paano yun? Anong ginawa mo ron, Vens? Paano ka na-scam doon?
Ayun nga po, kagaya ng sabi niya, dahil sa sobrang pagiging mabait ko po, hindi ko na po tinitignan yung mga bagay na negatives. Kumbaga kapag kailangan ng suporta ng isang tao, binibigay ko na po kagad yung ano na.
Oh.
Madali ka magtiwala.
Tiwala.
Madali po ako magtiwala.
Mm-mm.
Ano yun? Binigay mo yung password mo sa ATM?
Hindi po, kumbaga,
Di, ba't bibigay yung password?
<laughs> Paano mo sa gusto niya kasi na binibigay yung password eh.
Ah, paano siya na-scam? Oo.
Password ng bank account pala.
Sobrang bait niya eh. Opo.
Oh. <laughs> Oh, paano ka na-scam doon? Pinagpautang ka?
hindi po. Kumbaga kapag pagkabenta niya po sa akin, hindi ko na po tinignan kagad kung ano yung feedback ng page.
Binili.
Kumbaga, yung
Kung
Hindi mo sinuri.
nakuha niya na po kagad yung loob ko,
legit yung page.
Oo.
yun po, ginaw ko na po kagad yung parang gusto niya. Kasi nga daw po, yun, pandemic po kasi yun. So, maraming taong kailangan ng tulong. Ayun po.
Sumutumulang anak ko. Oo, ayun.
Mabilis siya magtiwala.
Opo. Opo.
Hmm.
Grabe, pero pag doon mabilis ka magtiwala, nakakatawa.
Opo.
Oo nga, kaysa doon sa password.
Ay. Sa girlfriend, hindi.
Oo nga, doon di ka nagtitiwala.
Ayun nga lang po.
Hindi kasi ikaw, hindi ka ba nahihirapan?
Ayun nga po.
Balikan natin yung sa about dun sa password. Hindi ka ba mahihirapan nun na parang everyday kailangan mo i-check yung ano niya?
Hindi naman po. Ginagawa ko lang po yun kapag may something na po akong nararamdaman na parang iba na yung ginagawa, yung kilos. Doon lang po ako nag-base na tignan yung social media kasi ayun nga po, ayoko po ng mga negatives.
Ah.
Kumbaga gusto ko positives lang yung...
Hindi ba pwede pag doon may naramdaman ka ng negative, tsaka mo lang bigay yung hingin yung password niya?
Ganun naman po, ganun po yung ginagawa ko. Pero yung doon na kukunin ko talaga para i-check araw-araw, hindi po.
Ah.
Kumbaga kapag may something na po akong nararamdaman, nakakaiba, doon pa lang po ako
Nakakaramdam.
Opo.
Magpupush na.
Opo, na tignan talaga yung social media nila.
Oh. Okay. Ayun, narinig na natin ang mga hakbangers, ang ginagawa ni Vens. Pwede, ano na siya, provider. Handa kayong tulungan kahit sa anong supportive.
Supportive.
Kaya lang, yun nga lang, dahil sa pagtitiwala, naloloko.
Madaling ma-scam, mabudol.
Ay, madaling ma-scam. O, okay ba yun sa inyo? Kaya naman, hakbangers,
Akyat
Oh, baba!
akyat o baba.
baba!
Paalala lang pag... Ay! Naku!
Ay!
Oo. Sige, kausapin mo natin yung dalawa umakyat. Jo, bakit ka umakyat?
Oo.
Umakyat po ako kasi parehas kami. May ang dami namin similarities sa part na yon. I'm a selfless person din. Mas lagi kong inuuna yung iba kaysa sa akin. So, parang doon, sa scam naman, pwede naman talagang gamitan ng maraming techniques para hindi ka ma-scam. So, pwede ko siyang tulungan doon.
Ayun.
If ever.
Para di na siya maloko, no?
Yes.
Yes. Ganda yung sinabi ni Jo. Con, ikaw.
Maganda, maganda.
Ako naman po, magkakasundo po kami dun sa pagiging provider at saka dun sa madaling magtiwala. And okay lang yon, hindi naman sa atin magre-reflect yon kapag nagtiwala tayo tapos sinira. Ang akin lang, feeling ko naman natuto na siya from his experience po. Yan lang.
Ayun.
Ah, walang problema sa dalawa.
Yes.
Eto na, kuys.
Ay, nako.
Touch the color red.
Si Jam na wala na
Yes. Si Jam.
The little
talaga. This is the end of
Correct.
pony.
it.
Pero tanungin natin, bakit ka bumaba, Jam?
Based din ulit po sa narinig ko. Kasi I'm always basing from what I heard lang po. Since hindi ko naman kilala totally si Vens. So, yung mga red flags technically are not for me talaga. Kasi knowing na he's older than me, I'm 27, he's 29. Kumbaga, as a 29-year-old guy, you must know how to take precautionary measures when it comes to social media. And you must know kasi parang for me po, my expectation for an older guy is mas mature ka na mag-isip, mas alam, mas subok ka na sa mga bagay-bagay na nangyari sa mundo. Kumbaga marami ka nang napagdaanan. Kumbaga, matitake mo na yung mga napagdaanan na yun. Kumbaga, hearing from that explanation from him po na, okay, gusto niya lang ng positive, positive, ayaw niya ng negative. Pero ang reality ng life, hindi po ganun. Kumbaga, I want a man in my life na will lead me, will pursue me, and know how to stand on his feet. Na hindi lang siya palaging positive, positive. Kasi in reality, pag nagkaasawa ka, kung date to marry siya, hindi ka magtatagal sa isang relationship kung Kung palaging happy-happy lang.
Ayun. Pero para lang sa kanya yun.
So for me, yun po,
Kasi
Oo.
that's for me lang po and that's my preference.
Hindi ka ba willing na turuan siya or tulungan siya sa mga ganong?
para kay Vens, tumulong lang din siya dahil pandemic daw yun.
Ah.
O, kaya lang, niloko nga lang siya.
Oo.
Ay, yes po. Pero binanggit niya rin po kasi na hindi na siya nag-check ng feedback, which is, it's another step for you to check all.
Ayun.
Parang basic.
Basic.
Yes.
That's the basic.
Pero, yeah.
Gusto ni Jam ng nililid siya.
Medyo gusto ko po nang nililid po ako. Hindi po ako yung dapat maging alpha.
Correct. Ikaw yung mag-lead sa kanya.
Someone to count on.
Yes po. Gusto ko naman pong malabas yung soft feminine energy ko. Kasi it's been a long time that I've been strong.
Ah.
Yeah.
Wow.
Pero again, Jam, dahil nandiyan ka na sa ex, sorry, mismatch na kayo ni Vens.
Right.
Kaya maraming salamat sa iyo, Jam.
Thank you so much po.
Thank you, Jam.
Maraming salamat, Jam! At